Good day, everyone! I am Ije Madredano, and today I will present my speech entitled Ang Karapatang Pantao. Sa panahon ngayon, ang karapatang pantao ay napakahalaga sa ating lipunan. Ito ay hindi lamang isang konsepto, kundi isang pundasyon na nagbibigay proteksyon at dignidad sa bawat isa sa atin. Hindi maitatanggi na may mga pagkakataon na ang karapatang pantao ay nauuwi sa hindi tamang paraan. Ito ay nangyayari sa pamamagitan ng diskriminasyon, pang-aabuso, o kahit simpleng paglabag sa kalayaan ng bawat isa. Subalit, ang ating pagtutol at pagmamahal sa karapatang pantao ay nagpapalakas sa ating lipunan. Mahalaga na tayo ay maging boses para sa mga walang boses, sa mga naaapi, at mga nangangailangan ng proteksyon. Ang pagrespeto sa karapatang pantao ay nagbubukas ng pintuan para sa mas makatarungan at makataong lipunan. Sa pagkakaroon ng tamang edukasyon tungkol sa karapatang pantao, magkakaroon tayo ng mas malalim na pang-unawa sa halaga ng bawat isa. Ito ay hindi lamang isang usaping legal, ito ay usaping moral. Ito ay usaping ang pagkakapantay-pantay. Kaya't sa ating mga kamay ay naglalagay ng malalim na responsibilidad. Tayo ang dapat magtaguyod at magpatupad ng karapatang pantao. Kaya't huwag tayong maging apathetic at ipaglaban natin ang kalayaan, dignidad at respeto para sa bawat isa. Nawa'y maging inspirasyon tayo sa pagpapalaganap ng mga karapatang pantao. Huwag nating kalimutan na ang bawat isa sa atin ay may papel na ginagampanan sa pagpapabuti ng mundo. Sa pagtutulungan natin, magkakaroon tayo ng mas magandang kinabukasan para sa lahat. Yan lang po at maraming salamat.